Uh, re- rebelde, no? So parang may hinahanap talaga sila dito. Hinahanap nila si BUTALO HUNTER. Ano nga mangyari sa kanila, no? Buti na lang nakatago kami agad kasi nasundan po kami nila. Nasaan ba yung mga ano ngayon? So yun, no, parang binabantayan talaga, talaga tayo.
Di sinusundan talaga tayo.
Buti na lang nakatago tayo agad, no?
Buti na hindi tayo pumasok agad sa bahay.
So may mga bandido talaga dito. Naka, buti na lang nakatago tayo agad.
Tayo talaga ang partner niyan bro. Sinusundan talaga nila tayo.
Ilan sila lahat dito?
Mga lima.
Marami sila dito, no?
Marami, mga lima bro. Ano? Kaya pa bang bala mo? Tutukin natin o?
Sige.
Hindi.
Ha? Kasama ko nakatago na lang. <laughs> Buti na lang idol, no, nakatago kami. So sana walang mangyari sa amin nito. Masundan po kami. Kung marami sila talaga sila dito. Buti na lang nakatago tayo sa kahoy.
Tutukan mo.
Hmm?
Ano?
Buti na lang nakatago tayo sa may kanal.
Hindi tayo.
Oo.
Ano? Sniper oh.
Meron naka-sniper dito.
Hindi pa ng sniper bro.
Baka pamilya mo dyan na ano na nila.
Ito bro. Pumposisyon bro.
Ha?
Pumosisyon na yung sniper nila.
So meron na isa dito naka ano no.
Sayang bro, naalis din yan. Wala sila mahanap na mga impormasyon.
Alis na yan. Umalis na sila.
Umalis na bro.
Hmm?
Umalis na.
Ano kaya mga tauhan yan?
Meron pang isang naiwan, no?
Ha?
Meron pang isang naiwan.
Meron pang iwan pa?
Oh.
Alisin mo.